Habibi, hi muna. Meron palang pasyente nagtanong sa atin kung pwede daw po bang mag-alternate ng pag-inom ng metformin. Ang sagot po dyan, hindi po siya pwedeng makalwahan or kada isang kada dalawang araw iinom or kapag po kailangan nyo lamang po inumin at walang nararamdaman. Kasi po ang metformin ay iniinom po araw-araw. Yan po kasi ang recommended daily dose po ng pag-inom po niyan. Pangalawa po kasi yung pag-shoot up ng inyong pong sugar. Yan po ang delikado kung hindi po kayo regular po iinom ng metformin. At pangatlo kapatid, napaka-importante po kasi na naiinom siya on time. Kaya kung gusto niyo pong i-alternate po yan o makalwahan ng pag-inom, hindi po namin po nire-recommend at kayo po ay always magpapaalam sa inyong mga butihing doktor. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot. Say bye-bye! Bye-bye!